Hello mga kabuwakak, dumating na ang ating in-order na mga ball pens para sa aking mga estudyante. <laughs> So grabe gyud, so dito ko sa TikTok nag-order kay barato ra kaayo siya. <laughs> Nag-promote pag TikTok. Dali, samahan niyo ko. Nabuksan ito para sa aking mga estudyante, guys. Ayun! Ay, nakanindot niya kay barato na niya, daghan na 100 pa. So daghan kay tay mahatagan nga mga Junakis. O diba? Unya mura siyag sign pen, mga kabuhakhak. So ayan, ayan na 100 pieces.
Daghan.
Daghanay. O pati pa pati pud ako, o murag ana gyud, pati pa kung pag-umangkon tagdos gyud siya actually, matagaan nako sila, no?
Murag tag piso ra ba?
O dali, i-try nato kung muagi ba jud. <laughs> Kay basin mas scam ta, diba? So kuha tayo ng isa, guys. So ayan, uy, kanindot. Sign pen gyud siya, sign pen. Oy. Oh, sign pen gyud siya. So atong kuanin kung muagi ba gyud siya. Hala guys. Hala, legit muagi. <laughs> Uy, legit! Hala, kanindot. O, ayan. O, palit na mo dito sa TikTok shop, ha, na akong ibutang sa ako ang link. <laughs> Kasi ibutang sa ako ang link. <laughs> Ayan. So, nana ko ipanghatag. Ayan, ipanghatag sa akong mga estudyante para malipay sila karong pasukan. Love you. So, pa-enroll na sa Paler, ha. I love you guys. Mwah.